For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. Meron nga na naman akong naimbentong luto sa tofu, kaya panoorin mo hanggang sa dulo. So ayun, bale hinihiwa-hiwa ko nga lang ng maliliit tong tofu. At kung napapansin nyo, parang iba nga yung texture nitong tofu. Frozen kasi to kanina mga katrops. Kaya naman kung napapansin nyo nga ay nagkadurog-durog na nga ito. Nagpainit na nga ako dito ng medyo marami-raming mantika para prituhin na nga ito. Pati nga sa pagbabaliktad ay dinadahan-dahan ko nga. At nung makuha ko na nga yung tamang prito na gusto ko ay inahon ko na nga ito. Kami kasi ng aking malabs, mas gusto namin yung pritong-prito. Kasi alam nyo yun, para kapag kinagat mo ay may pagka-crunchy-crunchy pa. Dito sa isang kawali, naglagay na nga ako dito ng pinagprituhan ng tofu. At inilagay ko na nga dito yung ginayat ko kanina na bawang at sibuyas. Gisa-gisahin nga lang natin ito mga katrops hanggang sa medyo magkulay brown. At kapag okay na ay pwede na nga tayo ditong maglagay ng soy sauce. At dahil wala nga akong fresh na siling labuyo ay itong hot sauce na lang yung ilalagay ko para naman may sipa ng anghang. Kailangan din pala natin ditong gumamit ng puting asukal para maging sweet yung sauce ng ating tofu. Abay grabe ba? Sana all sweet. Halu-haluin nga lang natin ito hanggang sa madissolve yung nilagay nating asukal. At kapag ka okay na ay pwede na nating ilagay dito yung pinritong tofu. Dito nga sa part na to mga katrops ay nagkamali nga ako. Dapat nga mas inuna kong maglagay ng slurry para lumapot na yung sarsa. Tsaka medyo kinulang ako sa paglalagay ng tubig. Kaya naman ang ginawa ko na lang mga katrops, off cam nagdagdadagdag na nga ako ng mga kulang-kulang. At eto na nga yung pinaghalo kong tubig at harina. Kailangan lang natin yan para mas lumapot yung sauce. At ang panghuli na nga nating ilalagay mga katrops ay itong dahon ng sibuyas. O diba, mas naging aesthetic. So ayun mga katrops, tara tikman na nga natin itong ating nilutong tofu. Ayan, tikman na nga natin ito mga katrops. First bite, tara kain tayo. Mm. Sarap. Sarap palang ano, ganitong luto sa tofu. Crunchy. Last bite mga katrops. Mm.